Malambing na morning mga kasalonistas! O diba, anong sarap talaga gumising kapag ka ganito ang iyong alarm clock? Parang kailan lang natataranta akong umuwi dahil nanganak na nga si Mavi. At ngayon eto ang lalaki na at ang sasarap maglambing. Sabi ko nga noon, pangarap ko lang na magkaroon ng katulad nila. Ngayon, nandito na sila sa aking harapan. Hindi lang iisa kundi lima. Kaya naman talagang wish granted ang pagkakaroon ng aking mga fur babies na siya nag-aalis ng aking stress araw-araw. Yung pagod mo at hirap araw-araw, paid off lahat yun kapag umuwi ka at sinalubong ka ng aking mga chikiting. Ay siguradong relate na relate na naman yung ating mga fur mommies and fur daddies. Sabi nga nila, hindi ba mahirap mag-alaga ng limang uh, babies? Mahirap kung hindi mo gusto at uh, ituturing mo sila na alaga lang talaga. Pero pag tinuring mo silang baby mo, hindi sila dagdag alagain, hindi sila pampahirap para sa'yo, kundi sila yung inspirasyon mo araw-araw at nagpapalakas sa'yo na kahit ang bigat-bigat na ng problema mo, kapag nakita mo sila at naglambing ng ganito, ay nako, biglang-bigla ka magkakaroon ng ngiti sa labi. Kaya naniniwala talaga ako na sila ay ibinigay sa amin para maibsan o makatulong na dalhin yung mga pagsubok na pinagdaanan namin dahil dumating sila sa mga oras na matindi yung pagsubok na haharapin namin. And I really thank God for that. Oh, hindi lang malambing ang morning natin, masarap pa. Eto nga at meron tayong spinach na salad. Aba, may pansit pa nga. O siya, ano pang hinihintay niyo? Bangon na at na tayo makakain na ng almusal. Para busog tayo bago pumasok sa trabaho. At dahil nga sobrang nabisi kami at napagod ako ng husto, nangalay talaga yung paa ko at napagod. Eto't naglambing ako sa aking kasama ng foot spa at uh, konting massage. Siguro sa isang taon ay isa dalawang beses lang ako magpa-foot spa eh. Sa takot kong masugatan, gano'n talaga siguro kapag ka ikaw ang manicurista o pedicurista, natatakot ka na pag ikaw naman ang sasalang ay hindi maingatan ng iyong mga paa. Ay tingnan nyo naman kung gaano karami. Ah, ah, ay kulang na lamang uh, spaghetti, meron na tayong cheese. O tingnan nyo naman at talaga naman super refreshing ang pakiramdam. Actually, hindi lang naman ako basta nagpalinis sa kanya. Kasabay nito ay tinitrain din namin siya kung paano yung tamang paghawak sa ating mga kliyente. Yung skills is given na, pero yung pag-aasikaso sa kliyente, yung pagsasabi sa kliyente na uh, pakitaas po yung paa, dapat hindi yun. Ikaw mismo ang magtataas ng paa nila at uh, o kaya hindi mo tatapikin para <laughs> ilagay do, yung paa niya doon sa patungan. Kumbaga, proper customer service talaga ang isa sa mga tinuturo namin sa aming mga bagong uh, kasama dito sa salon. Yung skills, magaling na siya. Kita niyo naman kung paano siya humagod ng paa, di ba? At bawat kasamang salonista ay may kanya-kanyang specialty. Pero pagka pumasok dito sa amin ay ginagawa na rin namin sila na maging all-rounder para sa mga susunod na araw ay maging kasama na rin namin sila o maging kaagapay sa pagtatrabaho dito. For now, Kung ano lang yung baon nilang kaalaman, yun lang muna ang aming tinututukan.
Kasi
Mahirap silang ibigay sa mga kliyente kung pagpapraktisan lang yung mga kliyente. So kami na, kami ang nagpapapractice sa kanila o kaya naman ay ang ginagawa kong pag-titrain sa aming mga kasama, ako muna ang nagagawa sa kanila, halimbawa sa waxing, para maramdaman nila kung ano yung stroke na masakit sa kliyente at kung ano yung stroke na hindi masakit sa kliyente. Kaya pag sumalang na sila, alam na nila na pag ginawa nila sa kliyente yun, ay ganun kasakit nung naramdaman nila kung, uh, kung papaano yung pagwawaxing sa hindi uh, tamang direksyon. Ganon din sa pagpo-foot spa, side by side, sa front, at uh, sa pinakagitna ng paa. Lahat yan ay tinuturo namin. Lalo higit sa pagbo-blow dry ay talaga naman dyan ako pinakamahirap magturo dahil hindi basta-basta ang pagbo-blow dry. Lagi ko nga sinasabi, pag nag-blow dry ka, pag natuto ka mag-blow dry, everything will follow.
Pagpa-plan
Plancha, madali na lang yan. Pero yung pagbo-blow dry talaga ang isa sa pinakamahirap na matutunan sa loob ng salon. Dahil ang pagbo-blow dry, halimbawa man kapag ikaw ay naggumagawa ng protein treatment, keratin treatment, kapag ang buhok ay naluto mo na sa blow dry, na straight mo na siya at hindi basta ba, tinuyo lamang, madali mo na siyang mapaplantsa.
dahil
Mas mapapadali yung trabaho mo.
At
Syempre, ang paggugupit, aba, hindi talaga basta-basta dahil ang uh, buhok, pag naputol na, hindi mo naman pwedeng ibalik yun. Kaya talagang very, very careful kami sa pagtuturo kung papaano ang paggugupit at uh, hindi pwedeng biglaan. Iba't ibang klase ng trainees din ang aming na-encounter. May mga trainees na may kanya-kanyang style at ayaw kang sundin kasi pakiramdam nila ay magaling na sila kahit na nga pumapalpak din.
Ter Kahit
Sabihin mo sa kanila wag nang ituloy kasi hindi tama yung ginagawa nila ay itutuloy pa rin. So, ang tendency ay nagkakaroon ng palpak sa trabaho. Yung kapag natutunan nila ng isang beses, akala nila sapat na yung kanilang kaalaman.
Ho. Kahit
Nga nung nag-aaral pa tayo sa school, di ba? Nag-college tayo, four years tayo nagsunog ng kilay, pagsalang mo sa trabaho, hindi sapat yun yung ating natutunan sa school. Pagdating sa trabaho, unti-unti dun mo marirealize na malaki pala ang magiging bahagi nung actual na talaga na ginagawa mo. Madalas sinasabi ko sa kanila, huwag kang matakot na magkamali.
Mo. Li.
Kasi ako, bago ako natuto ng lahat ng ito, napakarami ko ring naging palpak. Marami rin ako ng mga brushes na sinunog. Maraming pang foot spa na plastic din na aking nabali. Marami rin akong nipper na naibagsak. At kapag ang nipper natin ay nabagsak isang beses, ay hindi mo na siya basta magagamit dahil Uh, hindi na pantay yung kanyang talim, yung pinakadulo. Madalas, may mga ibang lahi kami na naka, nai-encounter na pagdating dito ay akala nila lahat ng baon nila mula sa kanilang bansa ay sapat para umalagwa na sila sa trabaho sa salon. Pero pagdating kasi dito, may iba-iba tayong procedure na ginagawa. So kung ano man yung natutunan mo, halimbawa sa Pilipinas, sa Nepal, sa India, kung saan bansa ka man nanggaling, hindi sapat yun para ikaw ay sumalang kaagad.
Matuto
Matuto na makinig sa mga kasamahan dahil iba't ibang klase ng kliyente o customers ang mai-encounter mo dito.
marami
Marami ring trabaho dito na hindi mo ginagawa dati sa inyong bansa.
kaya
Kaya imbes na mainis ka kapag ikaw ay sinasaway at tinuturuan, i-embrace mo na lang kung ano yung itinuturo nila kasi para din naman yun sa'yo.
pagkatapos
Pagkatapos naman ng aking masarap na masahe ni Kavita, pag uwi ko ay ito naman ang bumungad sa akin. Ang sinigang ng aking Rich Ella. Ito kasi talaga ang kanyang paborito kaya naman in-expert niya talaga yung pagluluto ng sinigang na natutunan niya sa kanyang daddy. Naku, siguradong lahat kayo ay natakam na din sa sinigang ng aking prinsesa. O siya, paano? Hanggang dito lang muna for today's video. Maraming salamat.
and
And don't forget to like, share, and subscribe para updated ka sa lahat ng mga videos natin. Ay, wait! Gusto ko nga palang magpasalamat sa lahat ng mga bago kong followers. Konti na lang, nine thousand seven hundred followers na tayo. Ano, hanggang sa muli.
tayo.
God bless and thank you for watching!